Matapos umugong ang balita na magkakaroon ng kudeta sa Senado, ay nagpatawag kaagad nagkokos si Senate President Tito Sotto upang magkaroon ng loyalty check para sa bawat miyembro ng majority bloc. Samantala, kitang-kita sa video ang pagsabi ni Senador Bato dela Rosa ng tuta habang nasa harap niya si Senador Vicente Sotto. Ito ay matapos matuklasan na sumusunod umano sa utos ni Martin Romualdez ang Senado na dapat ay isang independent body. Agad naman pinabulaanan ni Tito Sotto ang sinasabing kudeta umano sa Senado. Masasabing anumang oras ay pwedeng mapalitan si Sotto kung may apat na senador ang lilipat sa minority. Ang tanong tuloy ng ating mga netizen, natatakot ba si Sotto na mapalitan bilang Senate President? Ilagay mo ang iyong comment sa ibaba, and don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.
Masakit na nga yung paa niya. Masakit din ang sinasabi mo. Ba't binabanggit mo yung income ng time show, hindi pareho ng Senado.
Parang sir,
Oh, ay, hindi, alam mo, hindi ko na lang pinatulan dahil ano eh, huwag ganun.
gimmick.
Ang totoo nun, mas marami natulungan ng noontime show eh.
Ako sir, sa totoo lang sir, yung pinupost nila doon na ginagawa ka na tuta ni Martin, sakit sa akin yun, sir.
46 years eh, kaysa sa atin dito eh.
Hindi, if you go down, everybody goes down. The institution goes down.
Si Martin ang tuta ko, maniwala ka.
Kaya nga, eh, pinapakita na ginawa kang tuta ni Martin. Masakit sa amin yun. Kahit na minority kami.
Hindi.
Membro ka.